Medyo okay na yung sugat ko, tol.
So gumaling na po si Jigo mga tol, no?
Buti sobrang epektibo yung black water.
Papasalamat tayo sa ano ba? Sa Blackwater. Tsaka sa taas mga tol, no? Dahil gumaling na si Jigo. Napaka napakagwapo pa naman tong taon to.
Binuha ko na yung mga tol.
Okay lang to, nagkita tayo ba, no?
Ayun, tol, sabi ni, sabi ni Simot, gwapo raw tayo. Na.
Gwapo eh.
Gwapo yung lambos ba? Okay ra ka diya.
Ikaw dadar, kira? Ay, maskara?
So plano na tol, magawa sa tol. Maghanap tayo ng daanan para maka balik tayo dito. Pero kahapon tol, nakita mo si JHONNY, no?
Oh, pero bigla nang nawala tol.
Kaya pala kahapon meron akong narinig na parang boses ni JHONNY. Sa kagaya ng sabi mo, kung kinuha yung buhok sa kanyang ulo, si JHONNY talaga yun. Kasi yung, yun ang dahilan.
Nga eh. Tagulilong si ano ba? Si Pinuno.
Kinuha ng maskara. So yun tol, hanap kami ng daanan tol para medyo makalayo kami dito.
Yung mga kabaluping, no, kung asang area nila. Wala. Hindi alam ni ano mga tol, ni Piping.
Wala ka balog, asa na lapitaran?
Daghan mo kampo si si Kuan God, si Pinuno God.
Pinuno. Dito lang, pasalamat talaga ako sa Blackwater to. Kasi sobrang epektibo talaga. Eh, yung sugat ko nawala. Gaya nung kasi mo ng paggamot ko sa kanyang sugat. Pati yung tikla tol, yung tama ng itak nawala din.
Bugat ang pusil Ping. Bugat no.
Sugat ng sila, nakuha ng sila eh.
Mabigat yan mga tol kasi mahaba oh. Important ba yan? Armalite?
Parang armalite yan.
Ano tawag yan ni tol? May daan dia, dia paubos oh.
Hindi tagi. Hindi tayo. So yung sapa, andun yung sapa sa unahan.
Kaya ikaw, ikaw mauna Piping kasi alam mo yung daanan ba?
So yun. So yun tol, no? Naglakad na kami doon.
Daming basyo sa ano dito oh.
May mga apak no.
Oh, mga basyo sigarilyo ba?
Dah, ano na
Nigarilyo siguro si Andre, mga tauhan ni ano tol?
Mga tauhan na ni, ano siguro? Ano no?
Pinuno.
Antol, patuloy tayo sa paglakad mga tol, no?
Yung tol, si Creepy Mascara yung nauna.
Hahanapin natin si JHONNY.
Kasi siya yung nauna sa mga daan.
Kasi kahapon ay bigla lang nawala tol. Kaya nahihirapan kami kahapon paghanap ni JHONNY. Dahil uh, gumamit sila ng tabulilong. Hindi namin inasahan na kinuha na pala yung uh, buhok sa kanyang ulo. Saka yung pula. Ang tagin eh. Ano sa pa daw? Pero tagilid.
Ito na ano. Hindi na tayo. Ito babantang kay. Masuk anta. Ay!
Bantay lang ha.
So yung black water tol, suot ko rin yung sino. So hindi na pwedeng mawalay sa kanya kasi
Hmm.
baka kunin ng mga masamang tao.
Pwede ito mainom tol, pero mainit.
Kaya nga.
Masakit sa ano ba? Sa tiyan.
At saka yung mga garapa ni Pinuno Mascara, andyan lang sa bag niya sila.
Dito sa bag.
Yan.
Ano?
So yung garapa tol, naka, ano rin yun, sobrang init ba?
Hmm. Mambarang siguro tol, no? Ang sulod ato, murag, murag mambarang, mambabarang ba?
O, barangan siguro ko na to.
Grabe magkuan. Grabe murag bato sulod ba? Nang bato. Mga liso-liso.
Top yan sana kasi puiso na.
Pisan kayo no?
Hilo ta na.
Sige ang aso ba sa tilya, masimutan na to. Basta.
Ang Creepy Mascara. Aso talaga yung
Peng, asan naman ka, Peng? Peng? Peng! Ay, tara de.
Piping! Ito, gara talaga yun.
Ito na pala si Piping tol. Napakalakas rin to magbakbakan ba? Lumaban ng mga tauhan ni Pinuno.
Sobrang haba pa ng baril niya. Ito.
Malakas rin to. Alerto ng armas ha.
Saan na nakuha yung baril na yun, tol?
Pangkuan, Pinuno ni.
Kuha ninyo?
Oh. Ang tagi.
Ano ka,
Tara ta.
Ngayon lang to. Sige, tama to.
Maganda lang tayo mga tol, no? Kailangan tayo na alerto talaga para palagi tayong safety tol.
Ngayon, tol, ba? Purpose namin yung
Para walang mangyari sa atin ba.
hanap ko sa kaibigan tol. Alam mo kung ano, kung
Kasi mahirap na tol kung mabihag tayo. Bihag pa naman si JHONNY, Ghost Job. Ghost Job tol. Wala ang guro tol.
This job? Bihag niyo ni JHONNY eh.
Yun nga yung target ko tol. Si JHONNY at si Ghost Job ba. Baka Inipon ni Pinuno, no? Silang dalawa.
Parang yun talaga. Parang kasi wala nang ibang puntahan yan. Kundi ano lang, pinuno lang.
Wala na kaming contact na ano, tol. Yung ghost job.
Bantayan natin ha. Kailangan talaga tol, may guide kami dito. May specialist
Piping talaga yung guide namin, tol.
Wala kami.
Tol, papasalamat kami sa lahat sa mga uh, solid supporters natin dyan ni JHONNY.
Doon sa kabila tol, may sapa doon.
Uh, maraming maraming salamat po sa lahat sa walang support, ano. Uh, sa mga solid supporters ni JHONNY dyan, mga taga-subaybay. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa lahat sa walang sawang suporta. Dami namang bato dito.
Ayun tol, no? Relax lang muna kami tol. Kasi hindi pwedeng punta na kami mo. Kailangan talaga maglakad namin ng dahan lang para malaman namin kung uh, ano yung mga madadaanan namin.
Tahimik area, tol.
Ha?
Tahimik yung area.
Gani. Medyo tahimik ang area tol, pero
Amping kita ni kay murag delikado sa tahimik, tol. Pero ka? So palaging okay si Piping mga tol, pero may problema rin yan. Mga kapatid niyan, mga uh, ama at ina niya mga tol, no. So kailangan pa natin mahanap kanyang pamilya pagkatapos natin dito sa mission na to. So pamilya na naman yung ano natin hahanapin, pamilya ni Piping.
wala Talaga tol. Yung epektibo tol. Grabe ka epektibo yung black water.
Yung mga grapa mga tol, no, andito pa rin sa bag. Saka yung baril. Pang resback natin to kung baka sakaling maubos tong black water na to. So may pang resback tayo mga baril. So tipirin lang natin to para hindi madaling maubos tol, no. Ya, si mulai kalaban. Check ng paligid, Ping. Alerto, Ping, ha.
Kumpiyansa natin ha. Yung tao. Mana?
Sini, sini, sini. Ha? Wah. Tol. May kalaban, tol. Nandito si ano, tol.
Diyan ito.
Si Kung Lao.
Saan yun?
Ano? At si Pinuno.
Pinuno oh. Ano? Wala.
Ah, kawawa dyan tol. Ano, tol? Pasukin natin, tol.
Okay, Boss Dalos, baka paano tayo nang si Pinuno?
Sa bansa, tol, no? So, hindi tayo maka pwedeng lumapit mga tol. Kasi napakadelikado talaga ni Piping. Ah, ni Pinuno.
Hindi kong law.
Si Piping, tol. Andun lang sa kili si Piping. Hindi natin mm, makaya si Pinuno kasi sobrang lakas niya. Kaya hanap tayo ng chimpo, tol, na may ligtas din si Johnny. Kailangan talaga natin na
Ayan na. Ikuha ang sa kuwan tol, buhok.
mahanap ng chimpo para may ligtas natin si Johnny. Kawas Johnny, tol.
Kinuha yung buhok tol.
Oo nga.
Yan siya matulong.
Buko na. Ito lang dito nakalapit tol kasi andyan si Nono. Pero yung black water, halo ni Senator. So, oh, minsan na. Oh, wala, wala.
Tara, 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 tara!
Tara, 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 tara.
Tara, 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 tara! Tara, ping, ping! Baka mawala na naman sila.
Sige, parang din yung parang nila.
Ping, bilisan mo, ping! Ah! Ah! Wala, tol.
Wala.
Johnny! Tol!
Tol, dyan
Ah.
Wala na, Ping.
Wala, wala diri, tol.
Diyan yung kanina, oh.
Dito to kanina mga tol. Dito.
May dugo sa unahan, tol.
Ha?
Tama sa unahan, may dugo ng bato.
Hello? Yan, yan sa bato.
Dugo na, Ping.
Tol!
Ano, gihaw, sila dyan siguro. Umabot ang taglulong, tol.
Ginamit na naman ang tagulilong.
Tol, sa unahan, Ping.
Johnny! Tol!
Tol, dyan eh.
Andito na kami, tol! Johnny! Alam ko, andito ka lang.
Yan na yun, tol, kasi kinuha yung buhok.
Hayop ka, pinuno. Magpakita ka. Labanan nyo kami.
Ayos ka, Pinono.
Labanan ng patas. Huwag, huwag kang gumamit ng tagulilong.
Tol, sa Pinono.
Ang tol, oh. Mga dugo-dugo pa.
Sa unahan na, Ping, ito.
Ang dugo ni Johnny, mga tol.
Hindi na sila kanina, oh.
Yan. Tol!
Tol!
Whew. Tang ina.
Ano eh? Para sa tol eh.
Dali ara, wala na tuloy.
Wala, Ping.
Dali sila wala.
Tol, dali. Tol!
Johnny! Commander, pinuno! Magpakita ka!
Kabugag!
Kan buwak pinuno maskara, pakita ka sa amin.
Wala da, tol?
Tol, dali. Wala dugo na tol eh.
Okay na. Ayan, tol, no? Ah, bigla na naman nawala si ah, Pinuno, tol.
Gumamit sa gulilong
Gumamit na naman ng tagulilong.
Wala na, Ping. Nahan, Ping.
So pati si Piping mga tol, no, hindi niya nakita. Yung nakita ni Piping mga tol is yung dugo lang.
Mga dugo, tong dugo niya.
Ang dali, ara wala, no?
Yan, nagtagulilong to. Yan, pinuno eh. Tol!
Dali ra kay na wala si kuan ba, Pinuno. Ato ara da, tol. Ping. Ayan eh. Eh. Wala, wala, wala. Na. Johnny ba, naiyak ka talaga ako kay Johnny ba?
Tol!
Tara, balik, balik tayo dito, tol. Basig nara dito ba? Silang sa kahoy.
Ito nang ka, tulog
Basig nara dito ba?
Ito yung tulog.
Balikan namin yung puno, tol. So, bisa natin ng bisa natin ng ano, tol. Ng black water, baka makita sila. Dito sila kanina, oh.
Dito yung dugo tulong nagkalat. Ay, wala na tuloy.
Tol, gamitan natin to dito. Subukan natin baka makita sila.
Ito lang pumunta ko. Tingnan mo. Ito. Wala sa sulod niya oh. Wala.
Dani! Dani! Dani!
Tol, Daniel!
Tol, wala, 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 tol, Ping.
Wala Wala mo na ako na, Ping. Wala naramdaman dia.
Baka meron na naramdaman niya.